Ayos ah. Sarap nitong usapan natin ah.
Chill, chill. <laughs> Two joints.
It was your first time na makulong po sa buong buhay niyo.
Sa buong buhay ko.
Mm-hmm. Anong uh, nakikita niyong remedyo? Anong...
Ngayon po, tumutulong na ang D T I sa pagmumonitor ng mga agricultural items.
Nakakaantok pala dito. Is slippery. Eh, pero meron akong kilalang buhaya, hindi nabubusog.
Tanggap ko na po kung tawagin nila akong duwag. So, hindi po ako binayaran. Mas pipiliin ko po yung tahimik ako na mayroon akong peace of mind kaysa nang susuong ako dun sa isang bagay na magulo po.
Mm.
Pero siguro after nung nito, sana po, eh, makapamuhay na kami ni Mister Banjo, wala nang maayos. Walang nagmumura sa akin araw-araw, oras-oras. May pamilya ko na. Pero ay, tapos na tayo doon.
Wala na po tayo.
Pasensya ka na rin, ha?
Hindi, okay lang.
Actually po, um, hindi ko hindi ko naman na uh, hindi ko naman na uh, iniisip na maaari kayo magkita. Si si Alan po dito, sabi niya sa akin, pwede kayang para ba ano yung sabi mo sa akin kahapon, Alan?
Gusto ko rin po makausap siya. Kasi alam ko po yung pinagdadaanan ng pamilya niya kasi na pinagdadaanan ko rin yun.
Opo.
Pareho kaming kung sa ano yung pressure and stress.
Opo.
Yun nga lang, no choice na talaga tayo.
Pagka
Na actually, akala ko tapos na tayo kasi nagkamay na tayo.
Ako rin.
Napat
Nagulat nga po ako sa inyo kahapon nung sabi niyo sa akin na pwede bang i-arrange na magkaharap kayo ni Sir Willie. Ano? Sabi mo eh, no?
Para po magkausap din kami na maayos kasi wala, pareho na po kaming ano dito eh. <laughs> Ipit na rin po.
Opo, opo.
<laughs> Lalo na po, nadidepress din po ako dun sa nangyari.
Ano po yung pakiramdam niyo na si Sir Willie dito na na actually siya po ang Yung termino nga ng iba, siya na ang ah, pinakasikat na kontrabida ngayon eh.
Hmm.
Ano ang pakiramdam nyo na, na nagkaroon kayo ng ganong klase ng problema dati, pero ngayon nagkaharap na po kayo?
Nagkaharap. Ako po, wala po akong sama ng loob kay Sir Willie. Kasi nga, napatawad ko na pa siya, siya doon sa nangyari. So, pinasabi ko nga, inano ko sa pinapasa Diyos ko na po yung nangyari na yun.
Mm.
Nakamove on na po ako doon eh.
Mm.
Pagkatapos nga po noon, may sinalihan na akong event. Kasi wala na po talaga sa akin.
Pero nung lumabas po yung, yung istorya, di ba lumabas yung video, ah, ano po yung naramdaman nyo?
Ano po. Na-stress ako. Umuusok po yung cellphone ko.
Mm-hmm.
Hindi ako tutulog ako sa gabi. May tumatawag, may nagte-text. Pagising ko sa umaga, yun na naman po. Kaya yung isip ko medyo natuliro po talaga ako doon.
Mm-hmm.
Hindi ako makapagtrabaho, pati yung pagkain ko, hindi na rin po maayos, naapektuhan na rin yun.
Yung pamilya niyo po?
Opo, eh, kasi alam niyo naman po kung gaano ka-powerful ang social media.
Opo. Ang, ang isa po sa mga nagpasimula nito ay si Attorney Raymond Fortun. Nagkausap po ba kayo ni Attorney Raymond Fortun?
Actually, hindi pa po eh. Sa, sa text lang po, ah, kasi meron po akong kaibigan na may kaibigan siya na kaibigan pala ni Attorney Raymond Fortun po.
Mm-mm. Meron po kasi siyang ipinost na, na mga bagay na para bagang pin, pinwersa kayo na makipagkasundo. Kaya sa inyo na nga po manggaling yon, kayo po ba'y pinwersa, tinakot na makipagkasundo kay Mister Gonzales?
Actually po sir, eh, hindi man talaga ako pinwersa doon eh. Nung nandun na po kami gumagawa ng ano, ako na po yung kusang naisip ko magpakumbaba na lang kasi alam ko hahaba po eh, wala rin patutunguhan eh.
Mm-mm, mm-mm.
Nagpakumbaba po ako, tapos sabi ko sa pulis kung magkano man yung magiging damage dun sa gilid ng kotse ni Sir Willie, pwede ko bayaran. Sabi ko, pwede kayo mag-usap ng lalaki sa lalaki.
Mm-mm.
Usap po kami ng lalaki sa lalaki, doon po kami nagkaroon ng kasunduan. Kusang loob po akong nakipag-areglo kay ano, Sir Willie.
Mm-mm.
Alam na, naman niya po yung sabi, sumisiga doon.
So doon pa lang pala nung nagme-message kayo sa kanya, kay Attorney Fortun, sinabi niyo na sa kanyang hindi kayo tinakot?
Ang sinabi ko po sa kanya nga, nung una, siyempre sinabi ko lang naman po yung nangyari, yun lang po.
Mm.
Tapos nga nung bandang huli, yun nga po ang desisyon ng pamilya ko na napag-usapan na namin. Yun naman po ang sinabi ko sa kanya na wala akong ianong kaso kay Sir Willie Gonzales.
Mm.
Ala-, alam po nila yan at alam din po ni Sir Willie na in good faith naman po yung pag-ano ko sa kanya, yung pakipag-usap.
Mm.
At yung sabi ko kung yung damage sa gilid ng kotse, babayaran ko po yun. Yun nga lang sabi ko sa kanya, hulugan kasi wala akong pera.
Hulugan, ah, ah, hindi naman niya siya pumayag sa Nabayaran niyo pa?
Hindi, ako po, ininsist ko na po na tanggapin niya yung five hundred bilang paunang bayad ko dun sa ano.
Hmm.
Sabi ko kung magkano yung magagastos, iniwan ko po yung number ko dun, i-text niyo po ako, huhulugan ko. Hindi ko po, sabi ko kay Sir Willie, hindi ko tatakbuhan yung responsibilidad ko dyan sa nagasgas ko sa kotse mo.
Eh, paano po kayo naghiwalay nun?
Maayos po kami naghiwalay ni Sir Willie, nagkamay po kami. Nag-usap naman po kami ng masinsinan, nagkamay po kami, nagyakapan, pati po yung anak niya nakipagkamay ako para wala pong samaan ng loob.
Mm.
Kasi sabi ko nga, napatawad ko na po siya dun sa portion na yun. Mas pipiliin ko po yung tahimik ako na mayroon akong peace of mind kaysa nang susuong ako dun sa isang bagay na magulo po.
Mm.
Mas maganda pong wala akong kaaway, nakakalakad ako ng diretso na wala po akong iniisip.
Mm. Opo, pero meron po ba kayong, ah, ah, usapan ni ni Mister Fortun na pwede siyang mag-represent sa inyo? Pero totoo po totoo po ba yung, ah, lahat ng, ah, binabanggit niya sir?
So sa portion na yun,
Ah, sinungaling?
ah, yun dun po yun siguro ang napagbasihan niya po dun. Siguro hindi ko rin po alam, nagkaroon po sila ng communication ng anak ko.
Mhm.
Na si, kasi itong anak ko, hindi ko rin mapasi, ma-, po masisisi kasi bata pa, mapusok. So siguro wala pong kaalam-alam na nag-uusap na po pala sila. Tapos yung private conversation namin as father and son, nai-forward niya pa pala kaya doon kay Attorney Raymond Fortun po.
Mm.
So doon po, hindi ko po alam yun. So nagulat na lang nga po ako nang may sinomon na po ako ng Senate na isama ko po yung anak ko.
Mm.
Bakit? Yun na nga po pinagbasihan nila yung conversation ni Attorney Raymond Fortun saka yung anak ko po na nag-aaral pa.
Mm. Niya, na-penetrate pala niya yung anak ninyo?
Hindi, ang hindi ko po alam eh. Wala po akong masasabi doon KaTunying kasi hindi ko po alam.
Mm.
Ang sabi naman po kasi ni Attorney Raymond, siya yung unang in-approach ng anak ko.
Mhm.
Oh, so wala po akong masasabi sa ano na yun kasi hindi ko po talaga alam.
Mm. Mm.
Nalaman ko na lang nang lumabas na po dun sa media. Issue nila.
Mm, yung private conversation niyong mag-ama?
Opo. So hindi ko po masisisi si yung anak ko doon kasi natural lang naman po siguro dahil alam mo mga bata ngayon mapupusok po.
Opo.
So hindi ko po alam <laughs> talaga kung ano, hindi ko po siya masisisi sa portion na yun.
Mm.
Siguro masakit din sa kanya yung nangyari sa akin, pero sabi kinausap ko siya, kako, kalimutan na natin yun.
Mm.
Move on na tayo.
Eh, ano po gusto niyong maging message kay Attorney Fortun?
Salita. Buo na po kasi yung desisyon ko eh.
Mm.
Tulad nga po ng huling binitawan ko sa kanyang salita, wala akong isasampang kaso kay
Mm.
Kay uh, Sir Willie Gonzales. Kasi tapos na po kami doon, nakamove on na ako. Kung wala po yung video, tapos na po kami doon. Eh. Napatawad ko na po si <laughs> Sir Willie Gonzales doon sa nangyari na yun. Madali akong kausap.
Mm.
Madali akong magpatawad ng tao basta sincero lang makipag-usap sa akin.
Pero yung damdamin nyo sa inabot po ni, ni Mister Gonzales dito,
Mahirap din talaga siguro sa sitwasyon.
parang tatay niyo na <laughs> no?
Na
Ay, kumbaga ano yung nararamdaman nyo patungkol sa dinadaanan nila ngayon?
mahirap pong pinagdadaanan niya sa ganung ano. Kasi alam ko po ang, kaya nga po ako na ano dyan, ang iniisip ko, eh, baka may apo po siya, maaapektuhan po dun sa issue na yun na hindi naman dapat kasama.
Mm.
Alam ko, alam mo naman po ang tao ngayon, pag may kasalanan isang tao, huhusga, idadamay na lahat.
Mm.
So, kawawa naman po madadamay, lalo na yung mga bata. Kasi may anak din po akong eight years old eh.
Mm.
Ay ko rin po yung maranasan ng anak ko, yung tulad ngayon, sigurado ko nararanasan ng apo niya po yun.
Mm. Kayo po nag-request ito ha, kaklaruhin namin. Hindi po ako ang nag-initiate, hindi po si... Actually, uh, nung minessage ko po si uh, Mister Gonzales kahapon, tinanong ko kung, kung ano ang uh, masasabi niya na gusto ni, um, ni Alan dito na makausap siya. Ang tagal niyo nga sumagot eh. Ano, parang uh, nag-aalala pa kayo, ano?
Hindi po, alam mo, masama-masama ako yung pakiramdam ko.
Ah, yung pakiramdam niyo. Opo, opo. Uh, ano po naman ang, ang gusto niyo sabihin sa kanya?
Nung umalis po kami sa Galas Police Station, wala po nangyaring pilitan. Alam naman ho niya yun. Walang kaladkara na sinasabi ni Attorney Fortun. Tinakot daw si Mister Bandiola. Ah, siguro ngayon to, makaklaro na po lahat. Di ba? Lumabas po kami ng istasyon, pareho po kami nagkapatawaran. At sabi ko nga ho sa kanya, huwag mo nang intindihin siguro yung ano, kung ano man yung damage ng kotse ko. Nung nag-uusap po kami, mabait naman ho pala si Mister Bandiola. Sabi ko, siguro baka nangyari yung lahat ng yan, eh baka merong may gusto, gusto ng Diyos na mangyari ito. Dahil katulad yan, ah, marami rin ako na ilabas tuloy na sa P N P, yung mga dismissal kong sinasabi.
Kumbaga may mabuti ring nangyari out of this incident.
Siguro.
Parang ganun ba?
Oh, opo, opo.
Ah.
Yung maituloy ko yung mga plano ko, katulad ng sinabi ko sa inyo.
Mm. Mm.
Pero siguro after nung nito, sana po, eh, makapamuhay na kami ni Mister Bandiola na maayos. Walang nagmumura sa akin araw-araw, oras-oras.
Mm.
Wala rin akong tulog na maayos. Parang yung sakit ng puso ko. Katunayan, mamayang six o'clock, uh, may check up po ako.
Saka Katunying, gusto ko lang klaruhin ha, kasi may lumalabas sa social media na binayaran daw ako kaya ako nananahimik. Kaya lang po ako nananahimik, di po ako sumasagot dun sa ano kasi ayoko na nga po sanang pahabain yan. So hindi po ako binayaran, tanggap ko na po kung tawagin nila akong duwag sa, sa bagay na yun. Pero ang ano ko dito yung pamilya ko eh.
Mhm.
Ayaw ko po talaga ng magulong sitwasyon. Mahirap po eh. Yun lang po sana maintindihan nila yon yung, yung gusto kong mangyari. Alam ko marami pong magagalit sa akin sa sasabihin ko, pero yun po talagang pinili ko eh. Mas pinili ko po yung tahimik na buhay kaysa dun sa magulo.
Mhm.
So kung ano man po yung mangyayari sa, sa September five, ang masasabi ko lang kay Sir Willie, sasabihin ko lang naman po kung ano yung nangyari talaga. Yun lang po talaga.
Mhm.
Walang labis, walang kulang. Wala po akong isasampang kaso kay Mister Gonzales. Yun po, kusa pong ano yun, galing po talaga sa puso ko na wala akong isasampang kaso sa kanya.
Walang, ah, pananakot, walang, ah, hindi kayo tinakot, hindi kayo binayaran?
Wala po, wala po ako, wala po. Maski po nang tumawag sa akin si General Torre na gusto niya akong makausap, sinabi ko na nga po na tapos na kami ni Sir Willie dyan. Sabi ko nagkausap na po kami, nagkaayos kami, nagkausap po kami ng masinsinan bago kami nagkahiwalay.
Mm.
Kaya nga nagpasalamat din po si General Torre pagkatapos nun.
Mm.
Yun, pagkatapos wala na po, wala na po akong pinagbigyan kahit marami pong nangungulit sa akin doon. Wala na po akong
Opo, opo. Salamat din po dahil sinagot niyo yung yung Viber message ko kaya tayo nagkausap ano.
may tiwala po ako sa inyo.
Salamat po sa inyo.
<laughs> Alam mo na po yun kung bakit.
Opo. Opo.
<laughs>
Eh, baka meron kayong gusto sabihin kay Sir Willie.
Sir, yung sa akin lang, no, pagdating sa September five, sasabihin ko lang po kung ano yung nangyari talaga. Pero yun po, pagkatapos, gusto ko lang po kasi ma-, matapos na din po. Wala po akong isasampang kaso sa inyo.
May, may mga na, kumbaga may naging casualty tong pangyayari na to. Si General Torre yata ay uh, alisin na sa Quezon City Police. Ano?
Opo.
Tapos kayo, na ako na pala kayo, na dismiss na kayo sa trabaho sa Supreme Court.
Opo. Opo.
Uh, ano po ang pakiramdam niyo na, na Sir Willie?
Tanggap ko po, kaya lang mabigat sa dibdib ko kasi nadamay po yung highest court of the land natin eh.
Hmm.
Eh, malaki po ang respeto ko sa lahat ng mga nagtatrabaho sa Supreme Court, mga maestrado, yung Yung justice ko na handa ko ibigay yung buhay ko pero ako rin pala yung makakasira sa kanya. Humingi po ako ng tawad sa lahat, mga office mates ko na mga abogado o hindi, eh, nadrag po talaga rito sa ano to. Sana maintindihan din po nila ako. Kaya kahit mabigat sa loob ko, kailangan tanggapin ko po yung, yung dismissal ko sa trabaho. Oo. Para malinis po lahat. Wala po ako intensyon na madamay ang Supreme Court. Na sabi ko naman po sa interview ko sa inyo na hanggat maaari sana, sa edad ko, sa nangyari, umiiwas talaga ako sa ano, sa araw-araw na ginawa ng ama na pag-uwi ko, umiiwas ako sa gulo. Kahit nasasagi ako ng mga motorsiklo, pinababayaan ko na lang. Siguro kakaiba po yung nangyari lang sa amin.
Matindi yung bagyong dinaanan nyo eh. May Goring, may Hana, tapos may eh, ito eh. Ah, grabe yung humampas sa inyo. Pero ayoko humapunta sa, sa pinagdadaanan nyo. Napakahirap sigurado na. Sabi nga nito si Alan. Baka may gusto pa kayong sabihin kay, kay Alan.
Kaalan, ano, ah, at least, ito maluwag na rin sa pinagdadaanan mong hirap, di ba? Ako, pinagdadaanan ko hirap. Kung gaano kagaan din po yung kalooban ni Mister Bandiola, ganoon din po ako. At sana tumigil na po sana yung mga, ano, diba, yung mga nambabas po sa amin, pamilya ko. Masyado na pong nasaktan yung pamilya ko.
Mm.
Apektado na po kami.
Wala, ganun talaga ka-powerful ang social media. Minsan nahuhusgahan tayo na hindi naman nila kilala yung buong pagkatao natin.
Yun na nga. Yung sana yung mga vloggers po at yung mga sumasakay sa issue, di ba? Ah, Kaalan, kami yung ano, ni Kaalan yung nahirapan. Isipin nyo, tapos na po ng August eight. After more than two weeks, biglang lumabas, di ba? Ang dami na po sumakay sa issue. Kung sino man po yung mga nag-i-interest sa politika o sa ano pa man, sana huwag niyo, huwag niyo namang masamain kami dalawa. Mister Bandiola na para bang napakasama namin tao. Siya, masama dahil ayaw niya lumabas na daw, natuduwag, et cetera. Eh, ako, matapang doon, nanunutok dahil sa Supreme Court ako nagtatrabaho. Wala pong, wala po sanang ganon below the belt. Kahapon, pinakikita yung mga dismissal order ko.
Ako po ay naging whistleblower. Ako po ang unang-unang nag-expose ng drug recycling sa P N P. Uulitin ko, ako po yung whistleblower. Ang nakalagay puro sa nag-kinrap siguro inedit. Ako daw po yun nanghingi na six hundred fifty thousand doon sa dalawang Hong Kong triad. Hindi ko po ginagawa yun at hindi ko po ugali yun. Ang gumawa po nun, yung nahatulan ng bitay, si Colonel Ovilla et al. Sila po. Kaya po sila nahatulan ng bitay ni then Judge, now Chief Justice retired Diosdado Peralta. Ako po yung binribe ng tatlong milyon. Nilagay sa kotse ko, sila naglagay. Diniretso ko po sa station nine, sinurrender ko po yun. Sabi nga,
So kaya siya nasentensyahan dahil kayo po ang tumistigo, whistleblower doon sa kaso na yan.
opo, alam naman po siguro ninyo lahat kahit i-google po ninyo.
Mm-hmm.
Hanggang ngayon nasa Google po, sa Philippine Star, lahat po, A B S, mga ano.
Mm-hmm.
Ang sakit po kasi, ako pa yung ini-involve ko sa drugs. Eh kahit minsan po, wala po akong kaso ng, ng drugs, kotong, korupsyon, et cetera.
Mm-hmm. Total, binuksan niyo yan. May mga kaso pong lumalabas ngayon nga sa, sa social media na mga isinampa raw sa kanya, parang mahigit sampu yata yon. Ang, a, a, ano po, ano po ba yung mga kaso na to?
Apo.
Kailan po ba ito naisampa? At ano po ang naging status ngayon niya?
Lahat po niyan dismissed po at exonerated po lahat ng admin case. Kaya po ako nakapag-clearance.
Hmm.
Napakatagal na po yan dahil dinidiscredit po nila yung ano eh, yung kredibilidad ko eh. Dahil ako testigo sa Congress eh. Si Senate President nga pong Zubiri,
Migz Zubiri.
kung maaalala niya, sila po yung mga tumulong sa akin nung mabaril po ako, yung bahay ko. Nung nakidnap po yung anak ng isang witness.
So ang sinasabi niyo, yung mga kaso na isinampa sa inyo ay higanti o ganti dun sa pagtistig niyo laban sa mataas na opisyal ng P N P.
Yung kalahati po nung nakita ko, inisa-isa ko po. Eh, lahat po yun, puro fabricated po.
Kuya Alan, baka may gusto kang sabihin sa mga netizens o sa publiko.
Sana wag nila ako husgahan dahil hindi ako lumalabas. Mas pinili ko kasing manahimik na lang sa issue kasi gusto ko matapos na yun eh. Ngayon po kasi mag...
Hindi ba kayo nakaramdam ng awa kay, sa sitwasyon niya ngayon?
Actually po, ang tibay niya eh, kasi naharap niya po <laughs> yung mga problema niya eh. Napakahirap po ng sitwasyon niya ngayon.
Hmm.
Kasi ipit po siya talaga, damay din yung pamilya niya. Sa nangyari na yun na dapat tapos na. Kaso wala pa tayong magagawa kasi may lumabas na ganong video.
Mm.
So hindi natin kontrolado yung social media.
Mm.
Ganon talaga kamakapangyarihan yung social media na isang ano lang, pwedeng magbago yung buhay ng isang tao.
Mm. At least nakita ko kayo ngayon na uh, uli. Thank you. Maraming salamat ano, sa pagpunta mo. Ang layo pa ng pinanggalingan nito eh, sa North. Ano? Yeah, thank you.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita nang sumusubaybay. Halika na makinig, bago na balita. May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita. Anthony Taberna, oo siya, wala nang duda. Katunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang. Debate na sa gitna lang, lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa dos, siya na kung magmahal na ko lubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, naman sa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in. Nakita na natin sa T V, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang bikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan ng libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid? Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy. Nandito ka man o wala, nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si Katunying, mahal na mahal niya ang masa. Inahabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.